Nagbubook niyan. Kahit yung
Kaya nga, tanong mo kay ano, boss, may booking fee ang Joyride, 59.
Yeah. Alam ko matanda na kayo.
Kaya nga,
Pero ako, ang tagal ko na nagbubook. Alam mo, wala namang kwenta sa akin kahit 100 pa yan eh.
Kaya nga, boss eh.
Kahit 500 pa nga yan eh.
Kahit nga, hindi pinaglalaban ko lang sa'yo, yung booking fee, tingnan mo dyan.
Alam mo yung pangit? Yung naglolokohan tayong dalawa.
Hindi kita naglulukuhan, boss. Ang booking fee sa Joyride, 59 pesos. Ah, 59 pesos, parang Grab din siya. Yung tama na tayo.
Asan nga yung booking fee ah? Hanapin mo nga.
Tingnan mo yung ano dyan, information niya dyan.
Hanapin mo.
Information niya. Estimated time yan, oh.
Hanapin mo nga yung booking fee dyan. Yan yung presyo eh.
Estimated na lang.
Nakikita niyo ba yan?
Estimated lang yan, boss. Oo, estimated lang yan.
Ha?
Ay, ito, tingnan mo, boss, ha. Tingnan mo rito.
Bakit yan tayo babase?
Isang ka babase.
Eh ako yung nag-book. Diyan kayo babase sa cellphone niyo?
Kaya nga may booking fee 59. Kahit may booking fee 59 ang Joyride.
Ha? Yeah. Kung gusto mo ng pangkain, kung gusto mo ng pangalmusal, kung gusto mo ng sobra na bayad, sabihin mo akin.
Hindi kita niloloko. Ay, hindi ako sa ganon. Hindi ako sa ganon. Pinaglalaban ko lang, boss, yung tama.
Hindi yung Nag-ano pa tayong dalawa, tatalo.
Pinaglalaban ko lang yung tama. Joyride, oh, 59 pesos at 59 booking fee.
Napatagal mo yung oras niya.
Hindi ah. Ano pinaglalaban? Ano mo lang yung tama?
Tama, hindi pa bayaran ko yun. Tama.
Eh, hindi ah, may booking fee ka nga. Pipick upin kita doon sa ano mo. Pipick upin kita sa area mo na wala booking fee, boss. Hindi ordinaryo taxi ito. Pupuntahan kita sa area mo kasi may booking fee 59. Oo. Eh, saan ka makikita? Pupuntahan kita sa area mo. Tapos wala booking fee.
Ay, dumami lang ticket.
Ano yun? Ay, idol ha, pagtalo tayo rito kasi karapat-dapat ng mga ano natin yung tama, di ba? Ayoko yung ganito. Ayoko nagkalulukuhan, di ba, idol? Ito, nag-book sa akin na sa ano, nag-book sa akin sa Joyride. Yung metro nilalagay ko, pinindot ko yung information. Lumabas ang booking fee. Type plus ang ano niya, idol, yung tip niya na 24, di ba? O ano ngayon? Sabi ko sa kanya kung may reklamo sa idol.
Total, nagre-record ka lang din naman. Ba't hindi mo pa ipakita yung booking fee mo? Ayan o.
Kaya nga, oh, pakita mo.
O, booking fee o.
Oo.
Asan booking fee dyan?
Kaya idol ha, ganda na idol.
Ha?
Tapusin ko lang to. Pagkita ko sa kanya booking fee ha, kita ko.
Paidol-idol pa kayo. Nagpa-vlog pa kayo ha?
Oo, siyempre.